And hello, what's up? Magandang umaga sa inyo mga motor, mga ka-Civic. Uh, meron po tayong video ngayon about po sa clutch ng Honda Civic. Ito po ay pag uh, lumusot yung clutch ninyo uh, sa biyahe ninyo, biglang lumusot yung clutch. Ang maaari pong sira nun itong uh, clutch assembly niya dito sa Honda Civic. Ito po yun. Ito. Hindi ba makita? Ayan, ito. Ito po siya. Once po na lumusot yan is maaari pong nag-leak na po yung inyong uh, brake fluid. At saka maaari pong kailangan nyo na po yung palitan. Murang-mura lang po yan. So ito po na order natin. Since lumusot yung clutch natin nung bumiyahe tayo papuntang Banga. So nirescue tayo, tapos uh, pinahiram tayo ng uh, clutch assembly ng uh, Vios. So pwede naman siya sa Civic. Sa bracket lang ay hindi kasya yung isa, pero okay lang naman yun. Basta mahigpitan lang ay hindi na po yun na uh, hindi na po yun matatanggal. Pwede na yun. So umorder tayo ng para sa Civic. Ito mura lang po ito. Nasa seven hundred lang. Brand new na. At uh, ito ngayon yung ikakabit natin para maisauli natin yung uh, clutch assembly ng uh, Vios sa barkada natin. So ayun, ito yung gagawin natin. So tuturuan ko kayo. Kailangan lang natin ng uh, syempre ng brake fluid. Ayan. Kailangan natin. Tsaka syempre ng tools. Ayan. So sisimulan na natin. So i-disassemble ko muna, tatanggalin ko muna tong isa.
So po may nakikita kayong gis na yabi dyan sa bandang hose. Ayan, luluwagan nyo lang po yan. Ayan, gis po na numero ng yabi ang gagamitin nyo dyan. Ayan. At uh, once po na maluwagan nyo na, nyo na yan, ay uh, wag nyo po munang huhuga, huhugutin totally kasi po lilik po yung uh, brake fluid yan or yung clutch fluid. So hayaan nyo lang po siya na maluwag lang muna. Tsaka po natin tatanggalin yung tornilyo naman na naka-mount po sa ating transmission. Isang tornilyo lang po yung nakalagay dyan kasi po um, pang Vios po ito. Hindi po kasya yung pangalawang tornilyo. Pero pang mount lang naman po yun. So kahit isang tornilyo lang ay okay na po. Pero babalik natin yung dalawang tornilyo pag uh, naibalik na po natin yung pang Civic talaga. So ayan, uh, nakikita nyo na maluwag na at uh, medyo may naglilik na na, na brake fluid. Pero okay lang yan. Ayan, nandyan po banda yung number twelve na yabe. Nandyan po sa gilid. Isa lang po yan yung tatanggalin nyo. At uh, matatanggal na po natin itong brake assembly. Napakadali lang po niyan. Pwedeng pwede nyo pong i-D I Y.
Lalong-lalo na po kapag uh, nasiraan kayo sa daan. Uh, bili lang po kayo ng brake assembly, uh, uh, clutch assembly pala, sorry. Uh, mura lang po yan kung may mahanap kayo. Kung wala naman po ay uh, hanap na lang po kayo ng uh, mapaghihiraman sa ibang sasakyan, no, para makauwi po yung unit nyo. Ayan, so madali lang naman po luwagan yan. Numero dose lang na yabe. Ayan. Ayan po, ngayon natanggal na natin yung clutch assembly. Napakadali lang po. Ngayon naman po ikakabit natin yung uh, nabili natin na clutch assembly na brand new. Siyempre po unahin po natin yung numero ten na may hose kasi po naglilik po dyan yung uh, ating uh, brake fluid at sayang po. So yan po yung unahin natin bago po natin i-mount yung ating uh, clutch assembly po dito sa ating transmission. Ngayon po ibabalik lang po natin yung pin na tumutulak po papunta sa ating uh, transmission para po gumana yung ating clutch. Ito po siya. Tapos itutusok lang po natin yan dyan. At uh, i-mount na po natin yung ating clutch assembly. So ganun lang po kasimple yon. Ibabalik natin yung nut, ah, yung tornilyo. At uh, i-mount na po natin siya dito sa ating transmission. Higpitan lang po natin yan. At saka magbi-bleeding na po tayo pagkatapos.
Ngayon guys, na ikabit na natin yung clutch assembly. Ngayon maglalagay muna tayo ng uh, brake fluid or clutch fluid dito. Magre-refill tayo kasi kanina nag-leak yung langis, di ba, pagtanggal natin ng uh, brake uh, clutch assembly. So magre-refill muna tayo ng brake fluid. Tsaka natin ipapump ulit. After nating uh, maglagay ng brake fluid, eto meron ditong uh, okay, putang ina ko. Dito tayo mag-bleed. Hop. Sige ma, pake. Hop, unayan yang ma. Sige, di pake, unay mo ang sidagom. Unay mo ang sidagom ma.
Okay. So, check natin kung gumagana na yung clutch. So ayun, uh, kakatapos natin ikabit at uh, mai-bleed yung ating uh, clutch assembly nating Honda Civic. So sa pagbi-bleed nun, kailangan may umaapak po dito sa clutch sa loob. Kailangan mayroong umaapak dito sa loob para malaman kung tumitigas na ba yung clutch or parang lugaw pa rin. Para mai-bleed rin yung uh, hangin dito sa daanan na to. Dito sa bleeding point ng ating clutch assembly. Diyan po tayo magbi-bleed. Ah, gagamitan lang po natin ng otso na yabe. Ah, i-ano lang po natin, ah, tawag dito. Ah, luluwagan lang natin ng konti at uh, lalabas na po yung langis dyan or yung kanyang uh, brake uh, brake fluid. So ayun, sana may natutunan po kayo dito sa ating video. Ganun lang po yung gagawin ninyo kapag magpapalit kayo ng brake assembly. Or kaya kapag uh, parang uh, lumusot yung clutch nyo, alam nyo na kung anong gagawin at alam nyo na kung ano yung sira. So ayun, maraming salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe po sa ating channel. Uh, hanggang dito na lamang and paalam.
Po yung pinalitan natin, no? Ayan. Toyota. May nakalagay pang Toyota. Kasi ito para sa Vios. Pero kumasya sa, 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 sa Civic.